Guys, uh, meron ako ditong uh, photo sensor na bulb na nilagay ko sa poste. So pag nadaanan ko yan, ito naka-off ah. Pag uh, nadaanan ko yan, ilaw yan. Bulb yan, bulb. Uh, bulb po yan. So plug and play lang yan. Ilaw siya pag dumaan ako dito. Yun na, umilaw na. Yan. Motion sensor po na bulb ang gamit ko dito sa ilaw nito. Mamamatay siya pag walang gagalaw. Atras tayo. Mag-off siya mamaya maya.
A few moments later.
Yun. Nag-off na po siya. Mga isang minuto bago mag-off. So, daan ulit tayo. Pag may dadaan dito sa tapat ng poste, ilaw siya automatic. Yun. Bulb lang po yan from Shopee. So yun lang. Salamat. So sa Shopee ko lang po nabili ang bulb na yan, motion sensor bulb. So if ever na balak ng bumili, Shopee lang po. Uh, bibigay ko po sa inyo yung link, uh, itong uh, Shopee ng motion sensor bulb.